Ayan, good morning, good morning. Ba, nakakadami na si Utol, nakakalima na. Ilan na? Tayo, hindi pa tayo mahagis. Ito, dito pa lang tayo. Ayan, iba rin ang pakiramdam pagka namimingwit eh. Parang mas gusto ko talagang, ewan ko. Sa tagal ko siguro namamaril eh. Ayan, good morning. Tayo, ano na, yung mga ano natin eh, sinisibad na rin eh. Pangati. Okay. Huwag maiinip. Ayan. Ayan na. Peace on agad, oh. Ganda na sukat, oh. Pwede naman, ano, good size. Na-andar-andar niya eh. Magguantes na tayo. First catch. Yan lang ang pagpapain natin, oh. Pag tinupi mong ganun, yan, tutupiin mo. Iyaano mo rin sa buto. Tapos, babaliktarin mo. Sinusubo agad nila eh. Ayan, ganyan lang. Bato ulit tayo. Pangalawang bato. Ay, ang bilis ah. Oh, ubos oh. Ulit, ulit. Ayun. Good size. Pangalawa. Pangalawa, good size. Ayos.
Good size, mapula. Good size. Sarap pagka yung kabit eh. Sarap hilahin eh. Ayan. Ayan, mahangin. Ba, hindi na hangin. Grabe naman hangin to, ang lakas. Yun. Liit eh. Release, release. Mahirap mag-ipon ng mga ganitong kalalaki. Bulilit eh. Bulilit na naman. Release.
Fish on. Pwede na. Pwede na. Ba, ang hirap tanggalin ah. Shoot sa lambat. Hindi natin ah. Ayun. Sinubasib na pala. Yun oh. Sumabit pa. Yun oh. Laki. <laughs> Good size oh. Plapla na. Ah. Kaya lang sinubo lahat oh. Grabe. Subong-subo ah. Laki ah. Ayos. Malaki uli, malaki uli. Yan. Wala. Yan. Okay.
Aba, ayos. Good size na naman. Oh. Pula-pula. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Minsan pagka ina-under na nila, eh, nandun na pala eh. Kabit na pala sila eh. Hindi mo na kailangan hintayin lumubog. Okay. Pula-pula na naman. Oh. Laki. Puro ganito lang. Hagis. <laughs> Hagis sa kangkong eh. Kanina nakahuli ako ng plapla eh. Eh, tanggal na. Lagyan natin sa lambat. Magandang hapon mga ka-anglers. Ayan. Si Utol ayun. Ito mga hunter din yan eh. Naniniksay. <laughs> Namimingwit na rin. Ayan tayo uwi na. Anong oras na? 2:30. Grabe huli natin. Ang ganda. Lalaki. May nahuli pa akong halos kakalahatiin yata. Titignan natin ang huli natin. Ayan oh. Oh. Buhay na buhay yan oh. May huli pa ako. Halos kalahatiin. Isa. Eh, hindi na kasi ako nag-video nung mahangin na. Mahirap. Ayan oh. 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 Oh! Ang dami oh. Ay, malalaki dyan oh. Oh. Halos mga five finger na yung iba oh. Grabe oh. Grabe ang ano. Kulo. Kulong-kulo eh. Okay, mga ka-toddlers, mga ka-anglers. Ayan oh. Dami oh. Sarap talaga mamiwas, aba. Parang ano na tayo sa pamimiwas. Ah, bye na, bye na. Ah, medyo mahangin na. Ayaw na na. I love you all na lang mga ka-anglers. Ayan, baka lumabo yung video natin. Shout out na lang sa inyo lahat. Uwi na. Bye na, bye na. Ayan mga ka-toddlers, so, ang huli natin. Huli ko lang yan. Yung huli ni Utol.
May mga ganda talaga sukat oh. Pinili ko na lang yan. Binabalik ko yung mga talagang maliliit. Ba, oh ba. Talagang nag-aanuhan eh, oh. Sige, ayan, ayos. Uwi na talaga. Ayan, pahinga muna kami rito ni Utol. Bumabaw ang tubig. Lalong mahirap mamangka. Dami rin huli si Utol, oh. Tingnan mo. Tingnan mo. Oh, halos pareho pala kami ng huli, oh. Maganda ng sukat, oh.
Buhay na buhay. Fresh na fresh.
Wala pala kaming tig isang cooler. Nako, apaw-apaw.
Ano, tubo yan. Ubra.
Okay.